Mga kamamba, magpapalit po tayo ng knuckle bearing. Mga ganit na pong iliko. Parang may bangbang sa gitna. Ayun, kinalas ko na po itong kanyang center bolt. Ito po yun. Gumamit po tayo ng katala sa pagkakalas. Tapos ito po yung tornilyo dito sa, ano, sa shock. Inalis ko na rin po siya. Tapos kailangan po natin gumamit ng lubid dahil bibitin po natin itong kanyang manibela. Ayun, ito naman po ang ating kakalasin. Itong nasa ilalim na to. Niluwagan ko na po. Kaya na po ito ng kamay. Ayan. Ito po ang kakalasin natin. Maganit na po siyang iliko. Tapos parang may bangbang sa gitna. Yan po sinyalis na palitan na ng knuckle bearing. Yan. Ito, sakit ng busina, kailangan rin po natin itong tanggalin para hindi maputol ng wire. Tapos, ibababa na po natin siya. Ayan. Yung mga wire na extra wire na nakakabit. Yung ilaw.
Tama yan.
Tanggalin po natin rin.
No,
Ayan. Baba na po natin.
Laban na oh.
Sa pagpapalit po nito, mga ito. Sisikwatin po natin ito pataas. Ito tayo ng sinsil, medyo malapad ang dulo. Pause muna to. Okay, alisin na po natin itong datihan. Yun. Pukpukin lang po na siya yan. Angat na yan. So, ang ipapalit po natin, ang binili po niya ay ito pong datihan ay knuckle. Ito po ang ipapalit natin ay yung bulitas ng loob. Hindi ko alam kung tatagal din ito. Ball bearing po ang kanyang binili. Kapit na po natin ito ha. Pag ganito, pababa. Itong lapad, ito po pababa. Itong may groove, ito po ay pataas. Ayan. Point po natin. Tay-tay. Baba. Okay, pause mo na muna ulit. Pwede rin po natin gamitin itong pinagpalitan. Susuksok po natin siya para hindi magkatama yung datihan. Tapos, pukpukin po natin pababa. Ayan. Ayan. Okay. Lapat na lapat na po.
Ano rin bunga?
Ganito po ang kanya binili.
Eh,
Ball bearing. Ayan.
ilang buwan lang po.
Ang kabit po nito ay ito pong mga ano, itong hawan dito. Itong kabila po ay may lapad ayo. Ito po ang siyang iuuna natin ipapasok. Ayan. Yan, ganyan. Ganyan pagkakabit. Uy, okay. Ito po ay, ito yung aalisin din natin dito sa pinakang kuwan ng manibela. Gamit lang po tayo ng kahit anong bakal na pantutukol natin dito pababa para malaglag. Kung mapapansin po natin, ayan, may bakat-bakat na yung ano, yung pinakang stick bearing nakabakat na doon sa housing, no? Kaya maganit na siyang liko. Okay. Itong isa naman nasa taas. Yun. Tanggal po. Isang pukpok lang. Tanggal na. Balik na po natin itong papalit natin na bago. Dito po natin gamitin itong tubo. Yan.
Overpass.
Okay.
Ah, maleta sa pamasahe natin.
Ayan.
Yan pa.
Kailangan natin niyang
Patawag pa uli yun.
pukpukin ng maganda. Pantay ang lapat. Okay. Ito naman po tayo sa taas. Ayan. Kailangan din po ay pantay ang siguraduhin natin na pantay ang lapat at lapat na lapat siya dun sa pinakang ano, stopper niya. Ganyan lang po kasimple. Ngayon, kakabit na po natin ng ating manibela. Lalagyan nga po ba natin ng grasa ito. Itong bearing na to. Para hindi agad masira.
Yun, laglag ang goma.
Ano yung isang goma sinasabi mo? Okay, yan. Suot na po natin. Yan. Tayo tayo. Yan. Okay. Yan. Suot na po. Pahawak ako, boss. Okay. Natin na itong ibabaw. Po naman tayo sa ibabaw. Ganon din po dito sa ibabaw. Itong may mga bulitas na to, ito ang pataob. Pataob ang kabit yan.
Kabit na po natin yung pinakang cup niya. Yan. Okay. Tapos, sunod itong okay. Ito na po ang susunod natin na kakabit. Ito po yung magsisilbing kung maghihigpit sa ating manibela. Higpit na po natin. Push mo. Gamit po ulit tayo ng sinsil. Tamang higpit lang po. Yan. Yan. Okay. Okay na. Okay. Balik na po natin. Klasin na po natin ito lubid. Balik na natin ang kanyang crown. Yan. Okay. Ganyan lang po kasimple magpalit ng knuckle. Itong tornilyo ng ating telescopic. Ito po yung nasa center ng ating manibela. Push mo. Okay. Yan po, napaka-smooth na ng kanyang manibela. Wala nang sabit. Pag po may tama yan, parang gumaganon siya. Oh. May bangbang sa gitna. Ngayon ay maganda na yung kanyang ligaw. Oh. Okay, ganyan lang po kasimple magpalit ng bearing sa ating manibela. Okay, sana po may natutunan kayo at maraming salamat po sa panonood.